Samahan nyo kami today na mamili ng Christmas decorations para sa mansyon at sa Christmas tree this year ng ating pack members.
Wow!
Nauna nga kami pumunta dito sa Bauan kasi nga Christmas decor na lang yung bibilhin natin kasi may Christmas tree pa tayo yung ginamit natin last year. Kung maalala nyo, dalawa yung tree natin last year, isang white at isang green.
Kung
And ngayon, ang gagamitin natin ay yung green kasi yung white ay pinadala na natin sa Mindoro. Konting pandagdag nga lang din sa mga Christmas decor yung bibilhin natin kasi nga marami pa tayong naitago from last year. Pero talaga nakakabudol yung mga decors be kasi kahit anong theme ng iyong tree ay pwedeng pwede mong gawin dahil available lahat ng kulay. Isa na nga si Mama sa nabudol, kumuha pa siya ng pink at gold na flowers.
Isa Mer
Meron din dito mga posters na meron na ring mga ilaw gaya na nitong tree or nitong peacock. Kumuha rin nga si Mama ng forty meters nito. Ito yung L E D lights na pwede sa labas at ang pinili niyang color ay green. Meron din nga umaakyat na Santa Claus. Ito umaakyat siya sa rope tapos itong isa sa ladder naman. Ito namang isa para nagpa-parachute. Nakita ko na nga to sa online eh.
Kumukuha
Kumukuha rin nga si Mama ng mga kung anik-anik na pwedeng ilagay sa Christmas tree this year. Yung mga wala pa kami last year.
Last
Last year nga kasi yung tree natin more on balls and flowers.
at
Di mo carry be available na rin sa mga stores ang mga gift wrapper.
pati
Pati nga ito mga pampaswerte sa bagong taon. Grabe talaga ka-advance sa mga Pilipino be. Dito naman nagka-idea si Mama, lalagyan daw niya ng tigi-isang ganito kada room ng ating pack members. Kaya ayan, nanguha na nga sila ng random na design. Kinukuha pa nga lang namin, pinag-iisipan na rin namin kung hindi ba sisirain ng pack members, baka kasi abutin at ngat-ngatin lang. Pero ayan nga, nakakuha na sila ng marami at kumpleto na yan para sa room ng ating mga pack at kung ano-ano pa nakita namin pang decorations dito. Ito nga si Mama talagang pag pink mabubudol. Tingnan nyo naman kung gaano karami yung kinuha niyang ganito na color pink. Panlagay rin daw sa room ng pack members.
Meron
Meron rin nga dito na maliliit na Christmas tree, yung panlagay lang sa lamesa. Napaka-cute nga, kumuha ko ng isa. Bet rin nga sana yung mama nitong rose gold na to pero di na siya kumuha. Ito naman may pa-try on pa siya. Tiningnan niya kung kakasya daw ba sa ulo ng pack members. Pero sabi niya mas maliit nga daw tong isa at sure na mas kasya. Kaya ayan, talagang kumuha nga siya ng ilang piraso at tinry-try pa ulit niya. Mas masikip nga daw, ibig sabihin mas kasya sa ating pack. Ayan, halos puno na nga yung cart natin pero carry lang kasi medyo mura naman talaga per item dito. Pag uwi nga dito na nag-start yung kalbaryo be, kasi paglabas namin ng lahat ng decor, na-realize namin na kulang pala yung parts ng Christmas tree. Although kumpleto naman lahat ng mga decorations na tinago natin from last year, yung Christmas tree lang talaga yung kulang kasi dapat three parts yun pero isang part lang yung nandito. Tumawag pa nga si Mama sa Mindoro para i-confirm kung wala ba dun, pero andun pala be yung dalawang parts na pasama dun sa white na Christmas tree na binigay. Ang ending tuloy, wala tayong Christmas tree kaya naman agad-agad kaming pumunta sa mall para bumili.
First
First time talaga namin pumunta at bumili ng Christmas decors dito sa mall kasi alam naman natin medyo pricey talaga dito. And nabanggit ko rin naman sa inyo, nag-iipon tayo at talaga nagtitipid nga kami para makabili tayo ng bagong lupa ng pack members. Tingnan nyo to si Mama, Mabubudol na naman ng pink na ampaw, pero buti na lang di na siya bumili.
Tingnan
Maya-maya pa sumalubong na nga ang mga Christmas decor sa amin. Grabe, nakaka-excite, ang gaganda, pero be, ang mamahal din talaga. Syempre, tinumbok na nga namin agad itong bilihan ng mga Christmas tree. Grabe, ang gaganda at yung quality, sobrang ganda rin talaga. Ang tagal-tagal rin nga namin namimili kung ito bang may mga white na parang snowy Christmas or itong green lang yung bibilhin. Pero mas nakapatagal nga sa pagpipili ay ang presyo be, seven K na nga tong isang top. Sanay kasi kami na one five lang yung mga Christmas tree binibili namin. Pero quality din kasi talaga yung babayaran mo dito kasi ang gaganda rin talaga at ilang beses mo nga magagamit. Kaya naman si mama talagang pumili siya ng maayos kasi ilang Christmases nga namin to gagamitin. And alam nyo ba, talagang super super hesitant siyang bumili ng Christmas tree dito. Parang ayaw na nga bumili. Kasi nga talagang for the tipid tayo, kaso hindi nga lang talaga pwedeng walang tree for this year. And napag-isip-isip nga namin na kesa bumili na naman kami nung mura na every year naman pinapalitan kasi pagkakatago mo nasisira. Eh bibili na nga lang kami nitong ganito na medyo pricey talaga pero maganda naman siya at magagamit mo na ilang beses. At ito na nga yung tree na napili natin, yung may mga red-red na, hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta may mga pine cone na rin. At dahil nga ten K na yun be, wala na tayong pambili ng mga decor, opo. Although sa totoo lang meron pa naman, pero be, for the ipon nga natin yung para sa lupa ng pack. Carry lang kasi may mga Christmas decor pa nga tayo sa bahay. Yun nga lang talaga nabudol si mama ng konti kaya kumuha ako ng cart. Ayaw pa nga niyang bilhin be kasi nga two hundred pesos yung isa lang ganito. Ang tagal niya tinitigan at pinag-isipan kung kukuha ba siya. Sabi niya isang ganyan lang daw, two hundred pesos na. Pero kumuha nga siya ng ilang piraso kasi ang ganda din talaga niyan sa tree. Nakita namin dun sa display nila. Never pa rin nga kasi talaga kami nakatry ng ganito sa Christmas tree. Napakadami pa nga niya nagustuhang decoration kaso di nga niya talaga mabili. Kagaya nga nito mga Santa Claus na to, diba ang gandang pangsabit sa mansion, kaso naman talagang may pagkamahal. Ito pwedeng pangsabit sa mga doors or kung saan saan. Ang gaganda nga nila, pwedeng ikalat-kalat lang sa mansion, kaso be talagang pricey. Pero sa totoo lang kaya naman yung price kung hindi nga lang nag-iipon. Priorities nga talaga tayo ngayon, although meron nga tayo, pero mas priority natin ang lupa para sa pack. Ang mahalaga nga meron tayong Christmas tree kasi hindi pwedeng wala. Meron tayo palagi niyan every year. Ang cute nga dito, meron pang pink na Christmas tree. Ang ganda ng theme, diba? Anyways, ito na nga yung ating Christmas tree in-unbox na at medyo namangyan talaga kami, be. First time namin makabili ng mamahalin. Sabi ko nababale, pero umbrella type pala daw to. Kaya naman pala ganun. Bigla na lang siyang bumubuka ng kanya. Ang ganda nga, be, kasi madali na rin siyang i-store kasi nga bumubuka at sumasara na siya ng kanya. Perfect na perfect talagang maitago natin agad after gamitin. At ayan nga, nagtingin-tingin pa si mama ng decor kaso di talaga carry ng budget. Ito nga kasing maliliit na ganito, two hundred per piece na siya. Grabe, diba? Medyo pricey talaga kaya hindi na kami kumuha. Nagtingin-tingin nga kami. May nakita naman kami na medyo afford namin. three hundred to tapos anim na na balls. Nagustuhan rin nga kasi talaga ni mama yung